Pag hindi ako nagkape, parang pinatay na ako.
Tulad ni nanay na kahit sobrang alinsangan na ng panahon, marami pa rin ang coffee is life.
Parang hinahanap na kasi ng katawan ko tsaka ng utak ko. Kahit tag-ulan o tag-init, nagkakape ako. Mga anim na beses ang araw, ganun.
Taas kamay sa mga coffee lover. Pero wait a minute, kapeng mainit. Payo ng mga eksperto, hinay-hinay muna sa pag-inom ng kape ngayong tag-init. I'm Eumir Yanga and here's what you need to know.
Parte na na pang-araw-araw ng mga Pinoy ang pag-inom ng kape. Pero ngayong tag-init, ingat daw sa pag-inom nito.
Ang kape ay isang diuretic o pampaihi. Ang caffeine increases the production of urine. Kaya naman, the more coffee you take, the more fluid your body excretes.
Naku, so totally bawal na ba ang kape?
Hindi naman sa ganon. You can still drink caffeinated beverages. However, kailangan lang itong limitahan ngayong summer. At kung sakaling iinom ka ng kape, make sure to drink more water and hydrate yourself properly upang maiwasan ang dehydration.
Init na init na rin ba kayo? Ayon sa PAGASA, maaari pang mas lumala ang nararamdaman nating init ngayong Mayo.
Yung hangin, init na yung sumasalpok sa katawan namin.
Eh, sobrang init po, sir. Tapos sa gabi, parang hindi ka makakatulog sa sobrang init.
Kita ko, pawis na pawis ka. Gaano ba kainit ngayon?
Mm, mga ninety degree. Kahit nga natutulog ako, sobrang init talaga. Pinapawisan ako dito.
Paglabas mo sa araw, talaga nakakapaso sa balat. Soft drinks, tubig, ang mabili ngayon. Halo-halo, lahat ng palamig.
Mula Marso hanggang Mayo, naglalabas ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ng tinatawag na Heat Index Forecast. Ito ang temperatura na nararamdaman ng ating balat. Nasa dangerous level na ang init kapag pumalo ito ng forty-two hanggang fifty-one degrees Celsius. Kung hindi maiwasang mabilad sa araw, importante na pakiramdaman ng ating katawan.
Bantayan natin ang mga senyales na maaaring magdulot ng dehydration. Maaaring makaramdam ng pagkauhaw at labis na pagpapawis. Ang ating katawan ay may tinatawag na regulators at receptors. Kung na-detect ng mga receptors at regulators na to ang sobrang init at kabawasan ng ating body fluids, tayo ay makakaramdam na ng pagkauhaw. They send signals upang maprotektahan tayo from dehydration.
Mas mataas daw ang chance ang ma-dehydrate ang isang tao kapag labis ang pagpapawis.
When we sweat, we lose water. Ang hot and humid weather ay nagiging dahilan ng labis na pagpapawis. And the amount of fluid you lose can cause dehydration. Pag tayo ay na-dehydrate, maaaring makaranas ng madaling pagkapagod, pagkahilo, pananakit ng ulo, panunuyo ng ating bibig at balat, mabilis na pagtibok ng puso, kapos sa hininga, panghihina at marami pang iba.
Epekto rin ng dehydration ang heat cramps. Ito ang unang senyales ng heat-related illness.
Ang heat cramps ay painful muscle spasms o pamumulikat. Maaaring mangyari ito during physical activities or even without physical activities. Ang heat cramps ay due to excessive heat. Common itong nararanasan sa hands, arms, legs, and feet. This happens because of fluid loss and electrolyte imbalance.
Kapag nagpatuloy ang exposure sa excessive heat, maaaring makaranas ng heat exhaustion.
Ang maaring mga sintomas ay headache, low-grade fever, increased thirst and sweating, body weakness, nausea and vomiting, dizziness, or even fainting. Ito ay reaction ng ating katawan due to overheating or overexertion.
Heat stroke ang aabuti ng katawan kapag ipinagwalang bahala ang mga nabanggit na senyales. Ito ay isang medical emergency na nakamamatay kung hindi ito agad maagapan. Permanenteng pinsala ang maaaring idulot nito sa ating katawan, kabilang na ang utak at puso.
Ang heat stroke ang most severe form ng heat illness, kung saan ang thermal o heat regulation system ng ating katawan ay hindi gumagana ng maayos. Hindi na nito properly ma-cool down ang temperature ng ating katawan. At sa ganitong pagkakataon, maaaring makaranas ng high-grade fever. Nakakaranas ng greater than or equal to forty degrees Celsius na body temperature.
Huwag daw mabahala dahil lahat ng ito maaring solusyonan sa pamamagitan ng tubig. Dahil tubig pa rin daw ang pinakamainam na solusyon sa pagpawi ng uhaw.
Ang ating katawan is approximately sixty percent water. Kaya naman ang tubig is vital to our health. Marami itong role sa ating katawan. At isa na dito ay ang mapanatiling normal ang ating body temperature. Water should almost always be our go-to drinking beverage.
Payo ng eksperto, dalawa hanggang tatlong litro ng tubig ang kailangang inumin kada araw.
Kung ikaw ay exposed na mahabang oras sa extreme temperature, maaaring uminom ng approximately five hundred milliliters of water every twenty minutes. Para ito sa mga adults. Para sa mga bata naman, maaaring uminom ng at least two hundred milliliters of water every twenty minutes.
Saan ka man magpunta ngayon, ramdam na ramdam ang init ng panahon. Kaya importante to keep your cool. Uminom ng maraming tubig at pakiramdaman ng katawan para kahit nasa initan, tuloy ang fun.